Sa iba pang ulat, dinagsa ng mga mamimili sa Muñoz Market ang murang lokal na bawang na hatid ng Department of Agriculture sanhi ng pagtaas ng presyo nito. Alamin ang kwento kay Joash Bermejo.
Dinagsa ang Bawang Caravan ng Department of Agriculture kaninang umaga sa Muñoz Market sa Quezon City para magbagsak ng mga murang native o lokal na bawang. Maaga pa lang ay nakidagsa na ang tendera ng mga gulay na si Aling Rose sa rolling store. Isang sako na may lamang anim na kilong bawang ang binili ni Aling Rose mula sa D A para kanyang ibenta. Simula nang magmahal ang presyo ng bawang, hindi na umano siya namakyaw ng mga imported na bawang. Sa halip, mga native na bawang na lang ang binili ni Aling Rose para pangbenta.
O, ganito na lang. Kaya yung Taiwan kasi, marami din naghahanap ng mga ganito. Eh, medyo tumubo ng konti. Wala naman kaming tubo sa mga Taiwan na malalaki. Eto na lang.
Galing sa mga probinsya ng Iloilo, Ilocos, Nueva Viscaya at Mindoro ang mga lokal na bawang na inihahatid ng Agriculture Department sa mga palengke sa Metro Manila. Mabibili ang lokal na bawang sa murang halaga. Ang lokal na bawang na mula sa Iloilo na maliliit ay nabibili sa halagang isandaang piso bawat kilo. Ang small size naman ng lokal na bawang na mula sa Nueva Viscaya mabibili lang sa one hundred thirty pesos per kilo. one hundred sixty pesos per kilo naman ang medium size ng native na bawang na mula sa Mindoro. At two hundred pesos per kilo ang big size ng native na bawang na mula naman sa Ilocos. Mas mura ng eighty hanggang isandaang piso ang mga lokal na bawang na ito kung ikukumpara sa presyo ng mga imported na bawang. Ito ang uri ng bawang na dinadala ngayon ng D A sa mga palengke na makakatulong upang mapababa ang presyo ng bawang sa mga pamilihan. Layo ng Bawang Caravan na kontrahin ang mataas na presyo ng bawang sa merkado. Kaya tuloy-tuloy pa rin sa mga susunod na araw ang pag-iikot ng Bawang Caravan ng D A sa mga pamilihan sa Metro Manila. Dahil sa pagbagsak ng mga lokal na bawang sa mga pamilihan, muli na ngayong bumabalik ang hilig ng mga Pinoy sa native na bawang bilang kanilang panggisa.
Medyo tuminag na ngayon tong native. Yung dating sampung kilo ko, sandali lang naubos. Oo, native. Nung mula nung tumaas yung Taiwan na bawang.
Samantala, kinundinan naman ng Makabayan Bloc ng Kongreso ang ginagawang Bawang Caravan ng D A. Para kay Bayan Muna Party List Representative Neri Colmenares, isa lamang umanong band-aid solution ang ginagawang Bawang Caravan ng D A.
Limitado lamang umano ang maitutulong nito sa problema. Hindi umano nito talagang binibigyang solusyon ang problema sa pagtataas sa presyo ng bawang. Kaya mungkahi ni Colmenares, itigil na ang pag-aangkat ng mga produktong agrikultural at magpatupad ng tamang reforma sa agraryo. Ngunit para sa Palasyo ng Malacanang, kahit papaano umano ay may epekto pa rin ang mga rolling stores sa pagpapababa sa presyo ng bawang.
Hindi naman nakokontento ang pamahalaan na yun na lamang. Inaalam talaga yung, yung sitwasyon ng supply at ang pangunahing layunin ay uh, pangalagaan ang kapakanan ng mga mamamayan na hindi pagsasamantalahan ang sitwasyon.
Ako po yung kaibigan, Joash Bermejo para sa News Light.